Nagawang makahingi naman ng tulong ang isang host ng programang It's Showtime na makatakas mula sa lalaking nagtangkang gumahasa sa kanya. Iyan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kalaboso ang lalaking ito matapos ireklamo ng sexual assault ng It's Showtime host na si Cian Dominguez. Ayon sa pulisya, nagkasabay sa elevator sina Dominguez at ang suspect na kinilalang si Sherby Torno, 25 taong gulang. Si Dominguez ay papuntang 8th floor habang si Torno naman ay pa 11th floor ng naturang condominium. Ayon sa Kamuning Police Station, nag-ugat ang reklamo matapos sumunod ang suspect sa mismong unit ng biktima.
Itong biktima natin pumasok sa kanyang unit sa condo. So pagpasok niya, sinarado yung pinto, may biglang kumatok. So nung pagbukas niya, nakita niya yung suspect. And then at that time, tinanong niya kung pwedeng kunin yung, hingiin yung Facebook account niya. And then while asking, hinawakan na niya yung waist daw ng babae.
Kasama pa umano dito ang pagsasabi ng suspect sa biktima na pakis. Nagawa naman ni Dominguez na itulak ang suspect.
Sabay tumakbo naman yung lalaki pababa sa lobby gamit sa hagdanan. Kaya itong biktima natin, allegedly, according sa kanya, sumunod siya habang tumatakbo yung lalaki at binibidyohan. Nung nasa hagdanan na siya, bumalik sa unit niya para isarado, saka siya bumaba sa elevator para humingi ng tulong sa security guard.
Makikita sa kuha ng video na ito na tumatakbo palayo ang suspect mula kay Dominguez. Dumaan ito sa hagdan at natumba pa habang nagmamadaling makaalis. Napag-alamang sa tulong ng mga security guard ay agad na nahuli ang suspect at nadala sa police station. Napag-alamang ang suspect ay hindi naman unit owner sa lugar kundi bisita lamang. Depensa naman ng suspect, hindi totoo ang paratang sa kanya na hinawakan niya sa bewang ang biktima.
Kinatok yung room niya. Tapos sinabi ko na ano, ano pangalan niyo, miss? Pwede ba magtanong, miss? Ano pangalan niyo? Parang na ano, natipuhan lang ako, parang naganda lang ako, ganun. Hindi totoo yun, yung paghawak sa akin sa balakang. Sila nagpipilit yun, pero di totoo yun. Hindi ko siya hinaras. Hindi ko siya inupuan.
Samantala, ayon kay Diaz, nanginginig at galit na galit ang biktima nang makarating sa police station. Sa post naman ng ama ng host, sinabi nito na natrauma ang kanyang anak dahil sa nangyaring insidente. Nanawagan naman siya ng dasal para sa kanyang anak kaugnay nito. Ayon pa sa pulisya, mabuti at naging alisto ang mga security guard sa condominium. Paalala nila sa mga ganitong sitwasyon,
Mas possibly, mas maganda, buksan lang ng konting maliit yung pintuan natin, tanungin kung anong kailangan. Pag hindi naman natin siya kilala, pwede tayong humingi ng tulong, lalo-lalo na kung sa condominium tayo, may mga security guard tayo dyan para maalalayan tayo.
Nakapagsampa na ng kasong unjust vexation sa Quezon City Prosecutor's Office laban sa suspect kung saan nasa isang buwang pagkakakulong ang pwedeng kaharapin nito. Dagdag ni Diaz, nakadepende naman ito sa magiging assessment ng piskal sa isinampang kaso. Sa kasalukuyan, nakapiit ang suspect sa Kamuning Police Station ng QCPD. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.